Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa bawat tibok ng puso ko, isang pangalan lang ang paulit-ulit na bumabalik. Pangalan mo ang huling binanggit ko. Sa ilalim ng malakas na ulan sa Maynila, naglalakad ako mag-isa sa kalsadang puno ng ilaw mula sa mga jeep at tricycle. Ramdam ko ang lamig na tumatagos sa balat, ngunit mas malamig ang katahimikan sa loob ko. Isang bulong ng nakaraan ang paulit-ulit kong naririnig sa tenga ko. Ang huling gabing hawak kita, ang huling sandaling hindi pa ako iniwan ng mga tanong na hanggang ngayon, walang sagot. Pangalan mo ang huling binanggit ko. At sa tuwing inulit ko iyon, para bang may sugat na muling bumubukas. Naalala ko pa ang pista sa baryo natin sa Batangas. Mga parol na gawa sa kawayan, mga batang naghahabulan sa tabi ng plaza, at ikaw, nakasuot ng puting bestida, nakangiti habang pinagmamasdan ako mula sa malayo. Sa gitna ng tawanan at kantahan, para bang ikaw lang ang katahimikan ko. Ngunit sa mismong gabing iyon, may isang lihim kang binitiwan, lihim na hindi ko alam kung dapat ko bang paniwalaan o kalimutan. Kung sakaling mawala ako, tandaan mo, pangalan ko ang huling babanggitin mo. Gayon, ang bawat alaala ay parang multo na hindi ako tinatantanan. Bakit mo sinabi iyon? Ano ang ibig sabihin ng mga salitang iyon? At bakit hanggang ngayon, kahit anong gawin ko, nararamdaman kong malapit ka pa rin kahit wala ka na? Sa bawat kanto ng lungsod, para bang may aninong sumusunod sa akin. Naririnig ko ang tunog ng tsinelas na dumadampi sa basang semento, ngunit paglingon ko, wala namang tao. May kumakalabit sa balikat ko, ngunit hangin lang ang nandiyan. Sa jeep, sa simbahan, sa palengke, kahit saan ako pumunta, dala-dala ko ang bigat ng pangungusap mo. Pangalan mo ang huling binanggit ko. Ngunit bakit tila hindi yon sapat para sagutin ang tanong na matagal nang gumugulo sa akin? Sa huling gabi bago ka nawala, may iniabot ka sa aking maliit na sobre. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin ito nabubuksan. Takot ako. Takot akong malaman ang katotohanan na baka tuluyang baguhin ang lahat ng naiwan mong alaala. Habang hawak ko ang sobre, ramdam ko ang panginginig ng kamay ko. Naririnig ko ang tibok ng puso ko na parang tambol sa gitna ng katahimikan ng gabi. At doon ko muling narinig ang boses mo, hindi mula sa alaala, kundi tila ba nasa mismong tabi kita. Bakit hindi mo pa binubuksan? Napalingon ako, ngunit wala namang tao. Ang ulan ay muling bumuhos ng mas malakas at sa bawat patak nito, mas lalong tumitibay ang tanong sa isipan ko. Ano ba talaga ang iniwan mong lihim sa akin? At bakit hanggang ngayon, kahit saan ako magpunta, pangalan mo pa rin ang huling binabanggit ko? Ang kamay ko'y nanginginig habang nakatitig sa sobre. Parang kumakapal ang hangin sa paligid, pinipiga ang dibdib ko. Sa bawat segundo, nararamdaman kong parang may matang nakamasid sa akin, naghihintay kung bubuksan ko na nga ba ang iniwang lihim. Dahan-dahan kong hinaplos ang papel, basa na ng ulan at pawis. Pumikit ako, iniisip kung handa na ba talaga ako.
Ngunit bago ko pa man napunit ang gilid nito, bigla kong narinig ang tinig mo, mas malinaw kaysa dati, parang bulong sa mismong tenga ko. Huwag dito. Hindi pa oras. Napaatras ako. Nalaglag ang sobre sa basang semento, at sa mismong sandaling iyon, dumaan ang isang kotseng mabilis, tinangay ng tubig ulan ang sobre papalayo. Parang hinigop ng dilim. Tumakbo ako. Hinabol ko ang papel, nadulas ako sa kalsada, sugatan ang tuhod, ngunit hindi ko inalintana. Bawat hakbang ay parang laban, laban sa takot, laban sa pagkalito, laban sa pagkawala mo. At habang tumatakbo ako, parang nakikita ko ang anino mo, nakatalikod, palayo, ngunit muli't muling lumilingon. Hintayin mo ako, sigaw ko, ngunit tinabunan iyon ng tunog ng ulan at ingay ng trapiko. Sa dulo ng kalsada, huminto ang papel sa harap ng isang lumang simbahan. Puting pader, kupas na pintura, basag na bintana. Matagal ko nang hindi napupuntahan ang lugar na iyon. At alam ko, hindi ito aksidente. Pinasok ko ang simbahan. Tahimik. Tanging tunog ng mga patak ng tubig mula sa bubong ang maririnig. Sa altar, kandilang halos maubos ng apoy, nag-alab pa rin kahit basang-basa ang paligid. Kinuha ko ang sobre. Ngunit bago ko pa man muling maisipang buksan ito, napatingin ako sa gilid. Nandoon ka. O baka hindi ikaw, kundi isang imahe mo. Nakaupo ka sa lumang upuan, nakatalikod, nakatingin sa basag na bintana. Bakit nandito ka? Mahina kong tanong. Dahan-dahan kang lumingon. At sa pagkakataong iyon, malinaw kong nakita ang ngiti mo, malungkot, parang may daladalang bigat na hindi ko maipaliwanag. Hindi mo ba naalala ang gabing ito? Sumakit ang ulo ko. Mga alaala na matagal ko nang pilit kinakalimutan ay bumalik. Gabing iyon. Ang gabing huli kitang nakita sa baryo. Ikaw, ako, at ang pangakong hindi matutupad. Hindi ko maintindihan, mahina kong sabi, halos hindi lumalabas ang boses ko. Bakit mo sinabi na pangalan mo ang huling babanggitin ko? Bakit ka nawala ng walang paliwanag? Tahimik ka lang. Tumingin ka sa kandila at doon ko napansin ang luha sa mata mo, ngunit hindi ito nahuhulog. Parang nakapako, parang nakulong sa oras. Lumapit ako. Halos maramdaman ko na ang init ng balat mo, ngunit bago pa man umabot ang kamay ko, biglang lumiwanag ang buong simbahan. Isang malakas na kulog, kasabay ng pagbagsak ng lahat ng kandila. Dilim. Nang dumilat ako, wala ka na. Ako lang, ang sobre, at ang bigat ng bawat tanong. Sa wakas, pinunit ko ang sobre. At doon, kumambad ang isang maliit na larawan, larawan nating dalawa sa pista. Nakangiti tayo, masaya, walang bakas ng lungkot. Sa likod ng larawan, may nakasulat na isang pangungusap. Kung sino man ang magbukas nito, siya ang makakaalam ng katotohanan. Nanlumo ako. Ano ang ibig sabihin nito? Ako ba talaga ang dapat makaalam? O may ibang taong para sa lihim na ito?
Bago ko pa man maisip ang sagot, biglang bumukas ang pinto ng simbahan. Isang matandang lalaki ang pumasok, dala-dala ang lampara. Napatitig siya sa akin, para bang matagal niya na akong hinihintay. "Anak, sa wakas, dumating ka rin." Nanlaki ang mata ko. Hindi ko siya kilala, ngunit para bang pamilyar ang boses niya. Ako, ano pong ibig niyong sabihin? Lumapit siya, mabagal ang bawat hakbang, ngunit matatag. Tumingin siya sa larawan sa kamay ko, at saka napabuntong hininga. Iyan ang parehong larawan na iniwan niya dito, noong gabi bago siya nawala. Parang biglang tumigil ang oras. Anong alam niyo tungkol sa kanya? Nasaan siya? Halos pasigaw kong tanong. Ngunit hindi agad siya sumagot. Nakatitig lang siya sa akin, tila sinusukat ang lakas ng loob ko. At sa huli, dahan-dahan siyang nagsalita. Hindi lahat ng pangalan ay basta-basta lang binabanggit. May mga pangalang isinumpa, may mga pangalang nakatali sa kasunduan. Nanlamig ang katawan ko. Anong ibig niyong sabihin? Ano ang kinalaman niya sa lahat na ito? Ngumiti ang matanda, malungkot at puno ng hiwaga. Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan, kailangan mong bumalik kung saan nagsimula ang lahat. Sa ilalim ng punong akasya, sa tabi ng lumang ilog sa baryo niyo. Doon, makikita mo kung bakit hanggang ngayon, pangalan niya ang huling binabanggit mo. Napahawak ako sa dibdib ko, ramdam ang mabilis na tibok ng puso. Punong akasya. Lumang ilog. Mga lugar na iniwasan ko ng matagal dahil alam kong doon ko unang naramdaman ang sakit ng pagkawala mo. Ngunit ngayon, parang iyon lang ang tanging sagot. Lumapit ako sa matanda, akmang tatanungin pa, ngunit bigla siyang nawala, parang bula, parang usok na nilamon ng dilim. Ako lang ulit, ang larawan, ang ulan sa labas, at ang pangalan mo na paulit-ulit kong binabanggit. Habang nakaluhod ako sa malamig na sahig ng simbahan, naramdaman ko ang biglang pagdampi ng malamig na hangin sa batok ko. At kasabay nito, narinig kong muli ang boses mo, hindi mahina, hindi bulong, kundi malinaw na malinaw. Kung gusto mong makita ako, sundan mo ako. Napalingon ako. At doon, sa gitna ng dilim, may aninong nakatayo, pamilyar ang hugis, pamilyar ang galaw. Dahan-dahan itong lumakad papalabas ng simbahan. Tumayo ako, basang-basa, sugatan, nanginginig, ngunit handang sumunod. Dala ang larawan, dala ang bawat tanong, at dala ang bigat ng pangungusap na iyon. Pangalan mo ang huling binanggit ko. Ngunit ngayong gabi, baka ito rin ang unang sagot na matagal ko nang hinahanap. Lumabas ako ng simbahan, sinusundan ang aninong humahakbang sa dilim. Tahimik ang buong kalsada, tanging lagaslas ng ulan at tunog ng tsinelas ko ang maririnig. Bawat hakbang ay parang humihila sa akin pabalik sa baryo, sa punong akasya, sa lumang ilog na matagal ko nang iniwasan. Pagdating ko roon, malamig ang hangin at ang buwan ay nakasilip sa ulap. Sa ilalim ng akasya, may bakas ng kandilang matagal nang naupos. At sa mismong gitna, nakita ko ang isang kahong kahoy, kalahating nakabaon sa lupa. Lumapit ako, nanginginig ang mga kamay habang binubuksan ito.
Sa loob, naroon ang sulat na nakapangalan sa akin at ang pulseras na ikaw mismo ang nagbigay noong pista. Binasa ko ang sulat at sa bawat salita, para bang naririnig ko ang boses mo. Kung binabasa mo ito, ibig sabihin natagpuan mo na ang katotohanan. Hindi ako nawala, ako ay isinakripisyo upang ang pangalan ko'y maging tanikalang magbabantay sa iyo. Kapag binanggit mo ito, lagi kang ligtas. Ngunit kapalit nito, hindi na tayo muling magkikita. Tumulo ang luha ko, hawak ang pulseras na pilit kong pinipisil na para bang kaya pa nitong ibalik ka. Ngunit sa katahimikan ng gabi, alam kong iyon na ang huling alaala. At muli, sa huling pagkakataon, ibinulong ko ang pangalan mo. Ang huling binanggit ko. Ang pangalang habang buhay kong dala. Sa ilalim ng punong akasya, hawak ko ang sulat at ang lumang pulseras. Tahimik ang paligid, tanging ihip ng hangin at lagaslas ng ilog ang kasama ko. Habang binabasa ko muli ang mga salita mo, unti-unti kong naramdaman ang bigat na matagal kong pasan ay dahan-dahang gumagaan. Tumingala ako sa langit. Para bang nandoon ka, nakangiti, nakamasid, at malaya. At sa gitna ng katahimikan, alam kong hindi na mahalaga kung saan ka dinala ng tadhana. Dahil sa bawat tibok ng puso ko, sa bawat paghinga, at sa bawat bulong ng pangalan mo, mananatili ka. Lumuhod ako, idinikit ang pulseras sa aking dibdib, at huling beses na binanggit ang pangalan mo. Ngayon, hindi na ito kirot. Ngayon, isa na itong alaala, isang tanda na kahit ang pagkawala, kayang gawing pagmamahal. At doon, sa ilalim ng punong akasya, natapos ang paghahanap ko. Hindi na tanong, hindi na takot, kundi isang payapang pagtanggap na ang huling binanggit kong pangalan ay ang unang dahilan kung bakit natutunan kong magmahal ng totoo.